For today's video mga tol, so aayusin natin yung motor ko dahil may problema to mga tol dahil hindi umiilaw yung eco mode. So ito, papakita ko sa inyo mga tol kung ano yung ibig sabihin ng eco mode at bakit kailangan natin ayusin at lagyan ulit ng ilaw mga tol. Anong trabaho ng eco mode? Ang eco mode kasi tol, yung ilaw ng eco mode, yun yung nagpapakita kung gaano kalakas yung gasolina na ginagamit natin. Depende sa paggamit ng throttle mga tol. Pag malakas ka sa throttle, namamatay yung eco mode na ilaw. Pagka lumag dapat ay 60 ka lang, yun, iilaw yung eco mode. Pero pag lumagpas ka ng 60, ang takbo mo ay mawawala yung ilaw. Ngayon, ayusin natin ngayon, papakita ko sa inyo kung paano gagawin, paano mabalik ang ilaw ng eco mode ng M3 125 mga tol. So ayan yung mga tol, so ito yung eco mode. So ayan. So dapat pag sinusian ko tong motor ko na to mga tol, dapat sabay silang iilaw yung eco mode saka yung indicator, dapat sabay yan mga tol. So ngayon susian natin mga tol. So nakita nyo, hindi umilaw. So ibig sabihin may problema ang eco mode ko. So kailangan ko dapat yung eco mode na yan pag ako nagmumotor mga tol, kasi doon ko nakikita ang kung gaano tayo kalakas kumonsumo ng gasolina mga tol. So ngayon aayusin natin mga tol. Ayan oh. Pag pinatay ko, wala talaga siya. Ay pag binuhay ko siya, wala. Ito lang yung umiilaw. Dapat sabay yan iilaw, sabay din mamamatay mga tol. So ngayon, ayusin natin tol. Tulungan nyo ako at sabay-sabay nating ayusin mga tol. And bye-bye. Siyempre bubuksan natin to mga tol. Ito, tong head na to. Dahil dito natin tatanggalin. So may tornilyo, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So yan. So tatanggalin natin yan mga tol para mahugot natin at titignan natin. Baka naglulus lang yung wire or pundi yung ilaw mga tol. So yun na lang mga tol. Mamaya-maya konti ipapakita ko sa inyo. And bye bye. So yan mga tol, bubuksan natin. Kahit masama pakiramdam natin, kailangan natin ayusin. So ngayong araw na to mga tol ay nilalagnat talaga ako at masama yung pakiramdam ko. Pero wala namang ibang gagawa nito kaya ipapagawa ko pa sa iba. So magbabayad pa tayo ng labor mga tol. Kaya ako na lang yung gagawa mga tol. So madali lang naman to. So tanggalin lang natin yung mga tornilyo na dapat. So ayan na mga tol, nabuksan na natin. Ayan. So tignan lang natin, check natin yung mga wire kung may problema ba mga tol. Ayan. Pero tingin ko wala naman. So ito yun, ito yung kulay itim na to mga tol. Itong kulay itim na to, ito mga tol. Hugutin lang natin yan pababa mga tol. Ayan. So ayan. So nakita nyo, ayan. So itim na siya mga tol. At kailangan ng palitan mga tol. So okay lang naman at Buti ay meron tayong pamalit agad. So buti yan lang ang problema at walang loose connection at hindi naputol yung wire mga tol. So ayan, papalitan na natin yan mga tol, and mamaya na lang ulit, and maraming maraming salamat. So eto na mga tol, ito yung ipapalit natin mga tol. Ayan, nakita nyo. So ito yung medyo itim na siya. So pundi na talaga at putol na mga tol. Ayan. So ganun lang kadali. So pag wala nang ilaw ang eco mode nyo, dapat nyo lang palitan. Kung hindi, i-check nyo lang yung wiring. So sasalpak lang natin siya. Ayan. Salpak nyo lang ng ganito mga tol. Ayan. Dapat maigi ang pagkasalpak. Yan, dapat iilaw yan mga tol pagka sinusiyan natin. Ayun. Tapos mamamatay din siya mga tol. Ayan. So, yan. Balik na natin mga tol. Ayan. Salpak ulit natin siya ng paganto. Ayan. So, ayan. Diba? Ganun lang mga tol. So, papakita ko na sa inyo. So, ayan na mga tol. So, diba kanina mga tol, hindi siya umiilaw pag sinususian. Ito lang yung umiilaw, yung indicator. So, ayan. Susian natin ngayon siya. Ayun, umilaw na mga tol. Dapat sabay silang mawawala. Ayun. Yun yung naayos na natin mga tol. So, syempre, ang eco mode ay malaki ang trabaho niya. Ano ba ang eco mode? Ang eco mode na to mga tol, ito yung nag-aano sa atin sa gasolina. Kapag lumagpas ka ng 60, mamamatay siya. Mamamatay yung eco mode. Pero kapag hanggang 60 lang ang takbo mo, ay hindi mamamatay yung eco mode. Ibig sabihin nun, mahina kumonsumo ng gasolina ang motor mo. Pero kapag malakas ka sa throttle, ay mamamatay ang eco mode mga tol. Yun lang, maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng sumusuporta sa akin mga tol. Ako nga pala si Renex TV. Pakis-like and subscribe ang aking YouTube channel. So, paalam and bye-bye. At tatapusin ko na ang aking ginagawa mga tol. Maraming maraming salamat. Ganun lang kadali mga tol mag ng ilaw ng eco mode. So, syempre kailangan natin yan ayusin kasi doon natin makikita. Diba? So, yan, niluhan na natin mga tol dahil tapos na natin siya ayusin. Ayan. So, sunod naman na i-content natin mga tol kung paano mawala ang kalampag ng flarings ng Mio M3 125 mga tol. Yun ang sunod natin i-content sa ating vlog mga tol. Kung paano ba mawala ang ingay ng kalampag ng ating mga Mio M3. Kasi sakit ng M3 ang mga tol yung kumakalampag na flarings ng Mio M3. Parang may nagpupukpukan.
Ayan. So, tapos na natin ayusin kahit tayo'y may lagnat, naayos natin. Ayan. Yan mga tol. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta and bye-bye!